Pag-usapan po natin ito pong sinuspinde na unsyame po na EDSA rehabilitation. Alinsunod na rin po yan sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos at syempre yung NCAP, transportasyon po ang ating pong pag-uusapan. Nasa kabilang linya po natin ang eto, suki na rin po natin mula po sa Liga ng Transportasyon at Operator sa Pilipinas, ang National President po ng LTOP, si Ginoong Orlando Ka Lando Marquez. Ka Lando, magandang tanghali. Welcome muli sa DWIZ Channel 23. Ka Lando.
Ay, Sir Drew, magandang tanghali.
Opo.
Magandang tanghali sa iyong milyon-milyon nakikinig at nanonood.
Opo, salamat Ka Lando. Pinaunlakan nyo kami at good news itong inihatid, no, ng ating Pangulong Bongbong Marcos sapagkat sinuspindi niya. Good news per se dahil of course malilibre <laughs> yung kumbaga hindi tayo maapektuhan ika sa ngayon. Ka Lando, ano bang reaksyon nyo rito sa naging pasya ni Pangulong Marcos na ipagpaliban muna o suspindihin itong EDSA rehabilitation?
Napakaganda kami ay highly appreciated kami dahil unang-una, dapat ay hindi ng Pangulo dahil napakarami ang trabaho ng Pangulo. Eh pag-isipin mo na lang na ang ating panahon ngayon ay enrollment, pasukan at tag-ulan.
Yung.
Isipin lang dapat sana man ng ating public works, tama ba na umpisan natin ang malaking problema? Pero ang aking masasabi lang sa personal ko, dahil natapos na yung tinatawag na road reblocking ng EDSA na napakatagal na tiniis ng ating mga kababayan na matapos yung road reblocking. So matapos yung road reblocking, dapat gawin na yan ng asphalt overlay na maganda, natawag na matibay na asphalt overlay, kagaya ng asphalt overlay ng airport.
Oo.
10 taon ho yan na pakikinabangan natin.
Tibay yun.
Pero wala nang magawa. Ibahin na naman, hindi naman nila palalawakan yan. Di ba?
Actually.
Paano? Ano ang may duduktong mo dyan na makapag-resolve ng problema? Kundi, perwisyo lang ho yun.
Oo.
Kaya dapat yan, dahil natapos na yung road reblocking, ay lagyan ng matibay na asphalt overlay na kagaya ng airport para sa ganun, hindi masyadong mas malaki ang gastos ng bayan at disturbo ng ekonomiya ng bayan. Alam mo naman, main thoroughfare natin ito sa buong Pilipinas ay EDSA.
Totoo ka dyan.
So sana ho ay mag-isip-isip naman ng ating mga nakalagay dyan, nakapalibot sa ating Pangulo, na hindi ko mo naisip nila, na binigyan ng budget, dahil sila naman ang nagre-rekomenda kung magkano yung budget taon-taon. So kung may budget na kahit panahon ng pasukan, wala sa lugar ng pag-umpisa ng programa, ng project na kalsada, eh gagawin na lang nila. Mabuti nga ang ating Pangulong Bongbong Marcos ay nag-isip na sinuspindi niya.
Mm.
Kaya tama ho yung desisyon ng ating Pangulo.
Oo, kasi biruin mo, Kalando, 2 taon natin titiisin yan. Sa ayaw at sa gusto mo, dadaan tayo dyan. Dadaan ka dyan.
Alam mo, Sandro, hindi lang 2 taon yan.
Dadaan ako, lahat tayo.
Kung gibain mo ang buong EDSA, papalitan mo ang semento. Ang masakit lang kasi dyan para sa akin lang, sarili ko, ano, dahil dumadaan tayo, taxpayer tayo. Katatapos lang ng road reblocking ng buong EDSA. Pagkatapos ngayon, gigibay mo, bakit ka pa nag-road reblocking? Di dapat noon pa inakbak mo na, di ba?
Oo nga naman. Oo, nakuha ko na yung rasyonale, ika.
Oo.
Common sense nga, ika, di ba? Pero, Kalando, sa atin, sa inyo, sa sektor ng transportasyon, ano yung malaking mawawala at ano yung magiging epekto nito sa kabuhayan ninyo?
Oo.
Lalo kapag nagsimula na yan. Kung sakaling magsimula nga.
Ay malaki talagang apektado yan sa ekonomiya, hindi lang sa hanay ng transportasyon. Lahat ng manggagawa, kagaya nga niyan, yung ating mga ekonomiya natin ng mga negosyante na diyan dumadaan, diyan ang pabilisan, ay talagang hirap na hirap ang ating mga kababayan. Kaya kung isasaksak mo diyan sa mga loob-looban na hindi pa naaayos ang looban, ay kailangan ayusin nila muna saan ba yung mga alternate route na dadaanan nung mamimisplace dyan sa EDSA.
Naku, mahirap yan. Yun. Mm. Mm.
Inayos na ba nila?
Mm.
At unang-una talaga hindi ko matanggap yung pasukan ng eskwela at tag-ulan.
<laughs> Oo.
Ano nga magagawa mo dyan?
Matutuyo kaya yun?
Di ba?
<laughs> Tag-ulan.
Oo. At ang pinakamasakit dyan, ang laki ng ginastos sa road reblocking.
Ah.
Ilang taon na nagtiis ang ating mga kababayan dyan sa EDSA.
Mm.
Pagkatapos ngayon, sa kanyo lang, bakbakin nyo lang din naman pala. Bakit ka pa nag-road reblocking?
<laughs>
Asphalt overlay ang ilatag mo na matibay. Hindi yung basta-basta lang na asphalt overlay ang ilalagay dyan para ho mapakinabangan ng taong bayan, ng taxpayer.
Mm. Opo, at dahil nga Dahil Ka Lando, sinuspend yan, suspendido rin yung odd-even scheme, yung pagpapatupad ng odd-even scheme.
<laughs>
Pero ang sinasabi, Ka Lando, dito ng MMDA, tuloy pa rin ang NCAP at kanina may sumugod stop and go coalition dito sa may EDSA, ay sa may MMDA, sa headquarters ng MMDA sa Pasig.
Apa.
Ano pong reaksyon niyo po rito, Ka Lando?
Alam nyo, dahil naman po yan, hindi ko alam kung sino yung sumugod na sinasabi nyo dyan sa MMDA dahil hindi ko naman nakita. Eh karapatan po nila yan lahat. Kaya lang ho, yung NCAP ay marami pang dapat din ayusin.
Mm.
Kaya tama lang din naman na hindi pa nila ini-implement yung mga fines and penalties ngayon kaagad.
Yun.
Kailangan pag-aralan nila dahil maraming rekomendasyon. Kanina ho, mayroon akong narinig na nagre-recommend yung may number ho na kailangan 1, magsimula sa 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Para magkaroon kasi ho ng distance warning ho doon sa mga driver, makikita nila, alanganin na ako, titigil na ako.
Aha. Mm.
Eh dito ho, sa Bulaga na nangyayari, sa bagay, hindi na ho ngayon uso yung dati nagtatago sa poste-poste.
<laughs> Wala na yun.
Eh, <laughs> wala na po yan.
Camera na.
Kaya akin hong rekomendasyon, ayusin po yung mga rules and regulations sa pagtatransfer ng mga rehistro.
Yan. Okay.
Dahil yung mga pribado, Sir Drew, pagka ikaw ay driver mo na pribado ka, ay galit sa iyo yung driver mo, banatan ka ng napakaraming violation sa kalsa diyan sa NCAP na yan.
Oh.
Eh pag alis niya sa iyo, tambak ang riya ng violation, eh di ikaw ngayon ang magsasuffer. Saan mo pahagilapin yung driver mo?
Aha.
Oh.
Oh. Pero nagkasundo na ho ba kayo? Pinulong din ho ba kayo regarding dito naman sa, although ito binabanggit din ni Ka Obet kung sino yung dapat magbayad ng multa, kung driver o operator. Naplansya na ho ba natin yun, Ka Lando?
Actually, sa ngayon, napag-usapan naman nung nag-meeting po kami, kaya lang wala pang pinali dahil kailangan kasi ang pagmi-meeting dapat dyan ay nandoon din yung LTO.
Mhm.
Dahil ang LTO ang makapagsabi kung ilang araw pag nag-deed of sale ka ay kailangan matransfer mo. Eh, ang daming nagbebenta na buy in sale.
Mhm.
Naka-open deed of sale ang tawag dyan. So, kailan maitatransfer po yan? Ngayon, yun naman pong ganyan na nangyayari na matagal na naibenta dahil open deed of sale ang pinagbenta niya yung kotse niya, eh nakasagasa pala, mayroon ng kaso, eh tinago na yung sasakyan, pagbalik ng mayari, yun ang mapusasan sa airport.
Ah. Ayun. Siya sasalo.
Di ba? Oo.
Kaya marami ho ang dapat pang pag-usapan dyan, Sir Drew.
Aha. Po. Pero kanina meron po nag-file po ng kumbaga itong kumbaga nagpasaklolo po sa kanina, hindi pala kanina, last week pala, no? Itong si Attorney Juman Paa para po kumbaga nagpasaklolo po sa Korte Suprema muli para po mapigilan itong pagpapatupad ng NCAP na naman, Kalando.
Alam niyo po yung sa Korte Suprema, Sir Drew, ano, ang riniklamo namin talaga noon ay yun pong mga local government dahil unang-una, nagpasa sila ng sarili nilang ordinansa.
Mga LGU, oo, sobrang oo. Oo.
Tapos pinakonsisioner nila yung 60-40 na hatian doon sa kita na nakita namin po na ang mga may-ari pala doon sa mga concessionaire sa bawat syudad, eh yun din mga pamilya ng konsihal.
<laughs> Oo.
Di ba? Kaya yan ho yung talagang katotohanan na nangyari. Iginigisa tayo sa sarili nating mantika. Walang pinagkaibahan po yung deregulation law. Mabaiba ko lang, Sir Drew.
Ah, sige po.
Yung deregulation law, ipinasa yan na walang pakialam ng mga oil company kung magkanong ipataw. Di ba? Ang ipataw ng mga oil company na presyo doon sa oil deregulation law.
Mm.
Ngayon, nung natapos yun, nag-file din ng ating gobyerno, nagpasa rin ng batas na deregulation tax.
Mm. Aha.
Kung magkano yung gusto nilang buwis, ipapataw din nila doon sa oil company. Kaya ang nag-suffer, tayo, na mayroon tayong mga kongresista na nagsabi na aapilahin natin ito.
May excise tax pa.
Pero wag naman sanang totoo yung aming hinala na nung nasungal-ngalan na yung bunganga nung nagsalita, na ilabanan yung deregulation law na yan, mula noon hanggang ngayon, wala na. Kaya wala na yung taong bayan.
Ah. Namatay na yung issue, Kalando.
Oo.
Grabe. Eh, kasabay niyan, eh, may oil price adjustment na naman bukas.
Oo.
As usual.
Alam mo, <coughs> alam mo na ano ang natatawa ko, Sir Drew.
Hindi na tapos-tapos. Aha.
Dahil yan pong deregulation law na yan, talagang itong oil, ano itong ano tawag ito, DOE, na spokesperson ng mga oil company.
Oo.
Ang tawag ko dyan, diretsahan. Spokesperson, kung saan-saan na lang kinahagilap yung sinasabi nila na kung ano-ano mga dinadahilan nila. Sila na yung gumagawa ng dahilan eh, para makuberan lang ho nila itong mga oil company.
Aha.
Di ba? Hindi natin alam kung totoo yung mga sinasabi nila o hindi. Hindi ako naniniwala na linggo-linggo ay taas baba ang presyo sa ibang bansa.
Right.
Hindi ganun ho, maniwala ko sa dahil ang anak ko nagtatrabaho rin sa oil company ho, sa Aramco.
Oh, last na lang, Ka Lando, sa tingin mo sa pagbabago ng liderato sa Department of Energy, may magbabago ba? Eh, inilipat si Secretary Lotilla sa DENR?
Panalangin po namin at panalangin ko po ay may pagbabago sana ho. Pero sa tingin ko ho, kung ganito lang ho ang laro ho ng Kongreso at Senado at paramihan lang ng boto, ay walang pagbabago yan.
Nako!
Ganun pa rin po yan. Dahil paramihan lang ng boto naman eh. Di ba?
Palakihan ng boto.
Hindi naman yung totoo na tama ang may papairal, kundi botohan eh.
Oo.
Di ba?
Oo. Last na lang sa EDSA at sa NCAP, meron pong pinag-utos si Pangulong Marcos, 1 month review pa itong EDSA rehab.
Opo.
Kayo ho ba ay open for consult, open ho kayo para po matalakay ito pong issue na ito, para po mahingi naman yung inyo pong opinion at lahat naman tayo eh talagang maapektuhan po nito, Ka Lando.
Maganda yung sinabi ng ating Pangulo, Sir Drew, na isama ang mga sektor ng ating mga consumer.
Exactly.
Dahil tayo ho yung nagbabayad yan po eh. Kaya sana ho sundin nila ho yung tinatawag na public consultation, yung technical working group, ay isama sana ho nila ang ating mga transport industry.
Tama. Yan.
Kaya yan ho ang malungkot ho dahil ho halos lahat ng mga batas na sinasabi ko pagdating sa amin sa transportasyon, batas ang kanila, pero pagdating sa implementasyon, gatas ang kan.
<laughs> Iyon.
Gatasan tayo.
Iyon. Naku, Ka Lando. Sige, marami pa tayong pag-uusapan tungkol dyan. Hopefully, maplansya na ito, Ka Lando. Maraming salamat sa iyong oras at magandang hapon.
Maraming salamat, Sir Drew. Magandang hapon sa ating mga kababayan Pilipino. Wala tayong ibang gawin kundi just tiis ang mangyayari.
<laughs> Alright, salamat Ka Lando Marquez sa iyong oras.
Salamat po.
Magandang hapon. Ingat, ingat ka sa biyahe. Alright, si Ka Lando Marquez po yan, ang National President po ng Liga ng Transportasyon at Operators sa Pilipinas.